Ito, Jerry.
Ano ba talaga ang ating kakainin?
Gigi.
May plano na kami.
Ano?
Eto, may itlog na pula.
Ayan, magugupit siya ng buhok.
Samahan natin ang bula. Sabawan ng butong pakwan.
Alatan.
Meron pa dito. Tang, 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 tang.
Bukas SS eh.
Sino ang dumating?
Ako!
Si Ina ang dumating.
Si Jeris, laging
Tulog pa rin.
Siya.
tulog
Dog.
Pa rin.
dahil nanood
Ang daming pagkain ni Ina.
Napagod.
Dalawa nga lang yung isa.
Jerry, lagyan natin.
kasi ng mahalay.
Lagyan mo ng itlog. Lagyan mo ng itlog na pula.
Pula.
Dali.
Natin ng itlog.
Ano ang ginawa niya sa sarili niya?
Isa lang.
Oh, yan.
Sibuyas.
Dahil dito na.
Yan ang pinapanood.
Ayan ang pinapanood ni Jeris.
Kaya sa kanya.
Kaya siya <laughs> naging ganito.
Gumagawa na siya sarili niya. Ha? Gumagawa na siya sarili.
Ayan.
Eto, Jerry's.
Ayan po. Ayan po.
Okay.
<laughs> Ayan po. Ayan po. Nakikita niyo po ang ginagawa ni Jeris.
Bili kayo ng bigas.
<laughs>
Tigilan nyo ng kalokohan.
Nakangiti po si Jeris.